What's up, madlang people? Ako nga pala si Gabriel Antang, 22 years old, ang acoustic singer ng Makati City.
Pag narinig mo yung boses niya, makakalimutan mong cheese curls yung buhok niya. <laughs> Kulot kasi.
Grabe ka.
Kulot.
Cute naman!
Grabe.
Ganda nga eh.
Oh, may pick-up line ka ba, Gab?
Meron po, meron po.
Go.
Alam mo, Siddy, sa tingin ko yung bagay na nickname sa'yo, Wi-Fi.
Bakit?
Kasi pag ganito tayo kalapit, yung nararamdaman ko parang meron tayong strong connection sa isa't isa.
Oh. Strong connection.
Tapos matapos ang ilang buwan, yung wifi, one bar na lang.
Ano? Oy! May ganun po.
What's up, madlang people? Magandang gabi po, magandang tanghali po. Mabuhay, I am Glad.
Magandang gabi. Sara niya yung kortina niya, nagigigil ako dyan. Nanunundo rin ng pika. Sara mo! Sara mo, tara!
Mabuhay, I am Gladius, o mas kilala <laughs> bilang Glad.
Mabuhay na naman.
Hi, Siddy, I'm glad to meet you.
Oh!
I'm 22 years old, ang probinsyanong makyutlit ng Quezon Province.
Oh, probinsyano ano?
Macuteness?
Makyutlit po.
Macute-lit.
Cute at makulit po.
Ah,
Macute
Ah,
macute-lit.
lit.
ma-cute-lit!
Macute lit. Oo.
Ma-cute-lit.
Oo.
Makulit ka ba, Glad?
Glad.
Maliit na cute, maliit na cuticle. Macute lit.
Cute lit.
Ganyan. Macute.
Ang unique ng name ng Glad.
Oo.
Gladius po yung real name. Glad lang po yung nickname.
Ah, Gladys.
Ah.
Glad to meet you, Mama.
Good glad.
Nice to meet you. Magandang gabi.
Magandang gabi po.
Ano yun, Bong?
Ano yung mo?
Ano?
Good Glad.
<laughs>
<laughs> Oh, Glad may pick up line.
Okay, glad.
Hi, Siddy. Siddy, parang napansin ko ang liit ng kamay mo, no?
Bakit?
Ah, maliit yung kamay mo pero ba't ganun? Hawak mo mundo ko.
Oh!
Wow! Hawak mo yung mundo
Iba.
Tapos sinabi sa'yo, Glad, alam mo ba, napansin ni Siddy ang liit ng paa mo?
niya.
<laughs> Okay.
Alam ba ibig sabihin nun?
Ano?
Ano po?
Eh di hindi malaki paa mo. <laughs> Ay, si BJ Pascual!
What's up, madlang people? Ako nga pala si AJ, ang Mr. Foreign Cutie ng Las Piñas City.
Oh, Mr.
Ah!
Ano daw?
Mr.
Foreign Cutie.
Ano?
Foreign Cutie.
Foreign cutie.
Foreign cutie.
Foreign cutie.
Uso ang cheese curls today.
Oo nga, kulot-kulot.
Tsaka uso yung cutie sa mga writer, ha?
Ah. <laughs>
<laughs> Galit na galit kayo sa cutie these days, ha? AJ, nag-aaral ka, di trabaho?
Currently stop po.
Saan? Sa La pareho. <laughs> So wala kang ganap sa life ngayon?
I pursue acting po.
Oh. Nagkano ka? Nag-workshop ka?
Hindi, sa bahay lang.
Workshop po.
Uma-acting siyang pagod, uma-acting siyang masama loob niya, uma-acting siyang gutom. Ganun.
Ayaw pumasok sa school.
May mga nagawa ka ng mga teleserye o pelikula?
Oo.
One movie po, indie film.
O indie film.
Okay.
Nice. Oh, meron ka bang pick-up line, AJ?
CV.
CD.
Sino si
CV?
Ay!
CV?
<laughs> CD.
CD, CD.
CD.
Sorry, sorry, sir.
Ulit, ulit, ulit.
Sorry, uli, uli, uli.
CV? EVE, CVE?
CD.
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 Parang
Parang mali name niya, no?
Ah, mali ata yung nagawa niyang pick-up line.
Again, again, AJ, go!
CD. <laughs> Parang kailangan ko na magpa-check up.
Bakit?
Parang iba na kasi nararamdaman ko para sa'yo eh.
Oo.
Oh. Boom! Alam mo, magpa-check up ka nga. Si AJ, si Glad, at si Gabriel. Kamusta sila, Joshua? Anong masasabi mo sa kanilang tatlo?
Angas ng upo eh.
Okay po. Pare-parehas gwapo.
Oh, mukha bang mapagkakatiwalaan yung tatlo?
Ah, pare-pares gwapo.
Hindi ko sure.
Ah.